Narito tayo ngayon upang matunghayan ang nakakapanabik at talaga namang napaka-sweet na latest update sa Roel and Reychelle Love Team.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Dahil nga nagbalik na si Kuya Roel ay back to live muli si Kuya Roel and Miss Reychelle. Sa live din na lang ito ay napag-usapan ng mga fans at ni Kuya Roel at Miss Reychelle ang tungkol sa pamahiin. Sapagkat sabi daw ng kanilang mga fans ay medyo masama daw ang balita o ang ibig sabihin kapag ang dalawang pinto ay magkatapat. May magkatapat kasi na pinto sa bahay ni Miss Reychelle. Kaya naman nangangamba din ang ibang fans dahil naniniwala sila sa pamahiin. Sinagot naman ito ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Sinabi nila na pamahiin lamang ito at syempre yung mga generation daw nila na Gen Z ay talagang hindi naman na naniniwala sa pamahiin. Depende pa din daw yon sa pakikitungo mo sa iyong pamilya. Sabi kasi ng mga fans ay ang masamang epekto daw nito ay kapag magkatapat daw ang pinto sa bahay ay palaging hindi magkasundo ang mga miyembro ng pamilya. Kaya sumalungat naman dito si Miss Reychelle. Sabi niya hindi naman daw sila naniniwala at wala naman daw problema sa kanilang pamilya. Grabe nga at hindi na talaga mapigilan ang kaswitan ni Kuya Roel and Miss Reychelle. Halata din na sobrang na-miss ni Kuya Roel and Miss Reychelle ang isa't isa. Pagkatapos nilang mag-live doon sa labas ay pumasok na rin sila sa loob ng bahay. At syempre napagod si Miss Reychelle, kaya bahagya muna itong humiga. Habang nakahiga naman si Miss Reychelle, ay grabe kinilig ang mga fans. Sapagkat kitang-kita sa live na nakahawak si Kuya Roel sa mga kamay ni Miss Reychelle.
Grabe at ibang level na talaga ang kaswitan ng dalawa. Nabigla nga ang mga fans at talagang kinilig din ang iba dahil nagiging showy na si Kuya Roel and Miss Reychelle sa mga fans nila.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe talaga ang kaswitan ng dalawa. Talagang kitang-kita sa kanilang mga mata kung gaano nila na-miss ang isa't isa. Grabe nga at parang bahagya pang humahalik si Kuya Roel sa kamay ni Miss Reychelle. Grabe na talaga at ibang level na talaga ang kaswitan ng dalawang ito, kaya naman marami din ang kinilig.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Grabe nga makatitig si Kuya Roel kay Miss Reychelle, pati na rin sa kamay ng dalaga. Talagang kitang-kita kung gaano na-miss ni Kuya Roel si Miss Reychelle. Talagang kitang-kita din sa titig ni Kuya Roel kay Miss Reychelle na talagang mahal na mahal niya si Miss Reychelle. Grabe at walang humpay din ng kanilang mga tawanan, kiligan at mga biruan. Halatang sobrang namiss nila ang isa't isa.
Oh, my angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Oh, my Angel, angel, baby, angel.
Mr. Cupido, ako na may tulungan mo. Ikaw nga ba si Mr. Right? Ikaw nga ba love of my life? Bakit di na lang totohanin ang lahat?
Sa huli ay nag-shoutout lamang din sila ng kanilang mga fans at walang humpay na pasasalamat daw sa mga sumusuporta sa kanila hanggang ngayon. Mahal na mahal daw sila ni Kuya Roel and Miss Reychelle.
Ano, about problema sa pintuan. Ay, ikaw magbasa. Sabi ni Doe Francie.
About problema sa pintuan.
Basahin mo.
Huwag pansinin po. Oo nga. Huwag na lang pong pansinin. <laughs>
Ikaw magbasa ka na ano. Before tayo mag-end. Ah, hawakan na.
Palangga.
Any comment?
Yan, Ma'am Evelyn. Shout out po. Ay, hala, titig ni Reychelle kay Dodong kakaiba.
Ano?
Hala, grabe naman po, Ma'am Emmy. Hindi naman po. <laughs> Grabe naman po yan.
Uy! Shout po kay Ma'am Annabel.
<laughs> Ma'am Annabel Aguilar, shout out po.
Kumakain?
Kumakain po si Tikay.
Ah!
Nagbubungkal siya.
Ang Annabel yung pangalan niya? Annabel? Annabel yung pangalan niya? Tita Judy, salamat po.
Tita Judy, salamat.
Grabe. Tita Judy, salamat. Roel and Reychelle, pansinin niyo naman ang comment ko. Pag hindi niyo pinansin ang comment ko, hindi na ako kakain.
Sabi ni.
Hello?
Alo, grabe. Grabe naman po yan. Kumain po kayo.
Ah, Ma'am Rochelle Rodrigo. Ay, ano po?
Ma'am Rochelle Rodrigo, shout out po.
Rochelle Rodrigo.
Kumain po kayo sa tamang oras.
Na tamang araw. Ay, tamang araw.
Lagi naman araw.
Araw-araw pala. Yan.
Umaga, gabi, tanghali. Kailangan pong kumain tayo ng saktong pagkain.
No.
Huwag po nating
Di yan gawin ng mali ng karpintero. Na at lagi sila gumagawa. Opo, alam naman nila yan. Pero okay lang yan. Dong namula na. Oo nga, grabe. Pulang-pula po. Tita Judy, thank you so much po.
Intindihin niyo ko. Bilib ako sa anak mo. Walang iyak, wala kahit ano, basta kumain siya.
Kailan niyo i-meet si Freda kasi nagbabalak naman pupunta ng Paris. Sana bago siya mag-flight, magkita-kita kayo. Ay, di po yan marunong tumupad si Freda.
<laughs>
Mas maganda ano, yung tawag dun, surprise visit na lang.
Oo nga.
Ikaw magbasa ka na ano, before tayo mag-end. Ah, hawakan mo.
Palangga.
Any comment?
Yan, Ma'am Evelyn. Shout out po. Ay, hala, titig ni Reychelle kay Dodong kakaiba.
Ano?
Hala, grabe naman po, Ma'am Emmy. Hindi naman po. <laughs> Grabe naman po yan.
Uy! Shout po kay Ma'am Annabel.
<laughs> Ma'am Annabel Aguilar, shout out po.
Kumakain?
Kumakain po si Titay.
Ah!
Bigay ng may kapal, ngayon'y abot kamay na kita mahal.
Hanggang dito na lamang muna ang ating latest update sa Roel and Reychelle Love Team. Sa mga bashers dyan, wag na kayo mang bash, support na lang. Paalam!